Ang ritual para paghiwalayin ang asawa at ang kabit. Tandaan niyo po na ang orasyong ito o ang ritual na ito ay magwo-work kung kayo ay talagang mag-asawa na at kung siya ba ay talagang may kabit. Siguraduhin po na ang asawa niyo ay may kabit. Siguraduhin po na tama ang spelling at buo ang pangalan ng kanyang kabit. At of course, tama ang spelling ng inyong asawa na gagawin sa ritual. Kung magkamali po sa spelling ng pangalan o kulang ang pangalan ay maaaring hindi mag-work ang ritual. Tandaan din po na sundin maigi ang mga instruksyon na ituturo namin sa ritual na ito. Maraming salamat po. Ang ritual para paghiwalayin ang asawa at ang kabit. Ito ang mga materyales na kailangang ihanda sa pagpapagawa ng ritual. Una, kailangan ng dalawang itlog ng manok. Pangalawa, isulat sa dalawang itlog ng manok ang pangalan at apelyido ng dalawang taong nagtataksil. Siguraduhin na tama ang spelling ng pangalan at buong pangalan ang nakasulat. At isulat ninyo sa bawat itlog ang pangalan ng tao ng pahalang at ang apelyido naman ay patayo, na ang magiging figura ng pagkakasulat ng pangalan at apelyido ay pakrus, kung kaya't ang magiging ayos ng pagkakasulat sa bawat itlog ay may kanya-kanyang pangalan ng lalaki at yung babae. Ito na ang pamamaraan kung paano gawin ang ritual. Tanganan ang dalawang itlog at magdasal ng isang sumasampalataya hanggang sa ikawawala at idugtong sa salitang ikawawala ang mawawala na ang pagmamahal mo at pagtangkilik kay blank, sabihin ang pangalan. Ito ang paliwanag sa ritual. Ang pasimula ng pagganap nito ay sa unang araw ng Biyernes o huling Biyernes ng buwan. Ito po ay mahalaga. Tandaan, either first Friday o last Friday ng month lang gagawin ang ritual na ito. Maaaring mag-umpisa ng six P M o alas otso ng gabi. Okay, so either six o'clock P M ng gabi o alas otso ng gabi.
O kaya naman ay bago ka matulog at pagkatapos ay ilagay ang dalawang itlog na ito sa ilalim ng abo ng kalan at lagyan niyo ng baga o apoy sa ibabaw ng abo. Napaka-importante po nito. So, mag-improvise na lang kayo kung um, wala kayo ng abo ng kalan. I'm sure naman na makakita kayo ng kapalit ng abo ng kalan. Okay? Paunawa. Ang dalawang itlog ng manok na inilagay ninyo sa ilalim ng abo ng kalan ay hindi na ninyo ito aalisin hanggat hindi natutupad ang inyong nais sa mga taong ito. Ang obligasyon lamang ninyo sa dalawang itlog na ito ay lalagyan ito ng apoy ng baga sa ibabaw ng abo na maaaring sa umaga, tanghali, hapon o gabi. Napaka-importante na lagyan ninyo ulit ng apoy na baga sa ibabaw ng abo ng itlog. Okay? So either umaga, tanghali o gabi. Sundin ang mga ritual na ito. Pwede niyo lang alisin ang abo at huwag na lagyan ng apoy at alisin ang itlog kung naghiwalay na ang inyong asawa at ang kanyang kabit. Okay? Mag-ingat po sa paggamit ng ritual na ito. Gawin ito ng walang pag-aalinlangan kasi pag ikaw ay may uh, pag-aalinlangan ay pwedeng hindi tumalab o pwedeng hindi mag-work ang ritual na ito kasi kinokontra mo na. So siguraduhin na buong buo ang loob at sunding maayos ang proseso ng ritual. Tandaan lang po na ito ay magwo-work kung iyon ay ang inyong asawa at siya ay meron niyang kabit. Kung hindi mo siya asawa, okay, kung kayo ay uh, simpleng magkarelasyon lang, ito ay hindi magwo-work. Dapat iyon ay inyong asawa at siya talaga ay meron isang kabit. Maraming maraming salamat po sa lahat.